Hello mga kaboom! Tara pag-usapan natin. Isa ka ba sa mga anak na suwail? Isa ka ba sa mga anak na hindi sanay magpahalaga ng magulang? Isa ka ba sa mga anak na binabasura na lamang sila dahil sila ay matanda na? Alam mo ba na meron kang dapat malaman kung gaano kahalaga ang magkaroon ng isang magulang? Alam mo ba na ang ating mga magulang ang unang mga tao na nagmahal sa atin? Ang atin lang ding mga magulang ang unang mga tao na nagtiwala sa atin. Ang atin lang din namang mga magulang ang nagsakripisyo ng kanilang kaligayahan kapalit ng paghihirap upang mabuhay ka, upang mapag-aral ka, mabihisan ka, pakain ka ng maayos. Ang atin lang ding mga magulang ang unang mga tao na nagpahalaga sa atin, nagtayo sa bawat pagkakamali natin, pagkakadapa natin. Ang atin lang din namang mga magulang ang unang tao palaging nag-aalala sa atin. Alam mo ba na hindi yan nakakatulog, lalo na kapag may sakit ka? Hindi nila malaman kung saan sila pupunta para maghanap ng pambili ng gamot mo. Nalulungkot din sila at nag-aalala sa tuwing inuumaga ka sa iyong mga barkada. Hindi sila makatulog sa pag-aalala sa paghihintay sa'yo. Mga magulang mo din ang unang taong nag-iisip kung ano ang gagawin nila para mapag-aral ka. Ang mga magulang din natin ang handang magsakripisyo na huwag bilhin yung mga gusto nila. Sa halip, bilhin kung ano ang mga gusto mo at kung ano ang mga kailangan mo, kahit pa kung minsan hindi na nila kaya. Ikaw, oo ikaw, kung meron ka pang mga magulang, mahalin mo sila. Samantalahin mo yung mga oras at panahon na kasama mo pa sila. Tandaan mo palagi na ang pagmamahal at pag-iingat nila sa iyo ay nagsimula pa sa kanilang sinapupunan pa lang. Tinuruan ka nila mula sa unang pagdede mo, paggapang mo, pagtayo mo, paglakad mo, Sa lahat ng mga unang bagay na hindi mo alam gawin, sila, iyong mga magulang, ang nagtiyaga na magturo upang matuto ka. At sa pagdating ng panahon, makita nilang matatag ka. Huwag mo sayangin ang oras mo, kaibigan, barkada, dahil maiksi lang ang oras, maiksi lang ang panahon. Hindi mo alam kung hanggang kailan mo sila makakasama. Kailan mo pa sila mamahalin? Kailan mo pa sila aalagaan at iintindihin? Sa panahon ba na wala na sila? Sa panahon ba na alaala na lang sila sa isip at buhay mo? Sa panahon ba na namimiss mo na lang tawagin at banggitin ang salitang nanay, tatay, mama, papa, mami, o daddy, o ano pa mang tawag sa ating mga magulang. Napakaswerte mo kung sa mga oras na to, kasama mo pa ang mga magulang mo. Dahil hindi lahat ng tao binigyan ng pagkakataon na magkasama ang kanilang mga magulang. Kaya ikaw, mahalin mo sila hanggat kaya mo. Huwag mo silang pagdamutan kagaya ng ginawa nila sa'yo. Huwag mong panghinayangan yung bawat gagastusin mo para sa kanila, kagaya ng hindi nila panghihinayang sa lahat ng ginastos nila para sa'yo. Yakapin mo at halikan mo ang iyong mga magulang dahil baka maubos ang oras mo at sa oras na iyon, huli na para magawa mo pa ang mga bagay na dapat ginagawa mo. God bless!